We will install individuals with unquestionable integrity who will be effective and trustworthy in handling the task of eliminating this dreaded and corrosive social curse. We cannot tolerate corruption or incompetence in government.
Ipinangako ni Pangulong Marcos sa kanyang 2023 State of the Nation Address na hindi kukonsintihin ang korupsyon sa gobyerno. Sa nakalipas na taon, sinuspinde ng Pangulo si Teofilo Guadiz bilang chairman ng LTFRB sa gitna ng alegasyon na milyon-milyong piso ang hinihingi ng ilang kawatan sa ahensya kapalit ng prangkisa, special permit at bagong ruta. Ibinalik din siya sa pwesto matapos bawiin ng kritiko niya ang akusasyon. Ayon sa political analyst na si Dennis Coronacion, so far walang malaking corruption scandal na kinasangkutan ang Pangulo o ang kanyang gabinete. Hindi tulad ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nadawit sa Pharmally scandal at iba pang kontrobersya. Pero kung tutuusin,
There is no existing serious anti-corruption program.
mula pa noong 2012, bagsak ang score ng Pilipinas sa Corruption Index ng Transparency International. Binibigyan ito ng score na 100 ang mga bansang walang bahid ng korupsyon. Pero ang score ng Pilipinas noong 2023, 34 out of 100 lang. Kung tutuusin, nag-improve na ng 1 point ang score ng Pilipinas sa Corruption Index. Pero kung ang ilang mga Pilipino ang tatanungin, wala pa rin namang nagbago. Talamak pa rin ang korupsyon sa bansa.
Matagal na pong kurap ang Pilipinas. Kahit sinong administrasyon, hindi nawawala yung pagkakurap ng ating bansa.
Kailangan ho talaga ng isang pagbabagong moral at espiritual.
Ang ilang Pilipino aminadong maging sila nilamon na ng sistema. Halos 5 dekada ng jeepney driver si Mang Jose. Dala ng katandaan, pinagpapasensyahan na lamang daw ng mga traffic enforcer ang paminsan-minsang traffic violations niya. Pero noong kabataan niya, aminado siyang nag-aabot siya ng pangmeryenda para iwas aberya.
Minsan noon, 100, ganyan. Mas maganda yung ano na lang. Kung mahuli ka, tikitan ka, di tubusin mo na lang para legal pa.
Buhay pa rin ang business ng mga fixer sa mga ahensya ng gobyerno.
Yung fixer may kilala sa loob, yun, napapadali na lang yung pagkuha ng lisensya.
Alam mo naman ang kultura ng bansa natin, ano, na kapag may kamag-anak ka sa gobyerno, kahit pa ano yun, parang low ranking Na government employee, lalapitan at lalapitan mo yan for your <laughs> needs.
Sa pinakahuling datos ng Ombudsman, higit 600 kaso ang naifile nito sa Anti-Graft Court na Sandiganbayan laban sa mga opisyal at kawani ng local government units at national agencies noong 2022. 3 sa bawat 10 kaso nahatulang guilty ang akusado. Pasok ang korupsyon sa pinaka-urgent na national concerns para sa mga Pilipino ayon sa survey ng Pulse Asia noong Hunyo. Kaya naman sa darating na SONA ng Pangulo, inaabangan ang pagtalakay niya sa issue.
This is the right time for him to make an announcement, not just make an announcement, kundi tell us in detail as to how he's going to deal with it. Sana mayroong seryosong anti-corruption program.
Kailangan din daw doble ingat ang Pangulo sa natitirang 4 na taon sa pwesto.
One of the disadvantages of the Marcos Jr. administration is that there's already a preconceived notion. Kasi nga merong ng bad record in terms of corruption yung kanyang tatay.
Paulit-ulit na itinanggi ni Pangulong Marcos ang mga alegasyon ng korupsyon laban sa kanyang pamilya. Pero may mga hatol ng Korte Suprema na nagpapatunay nito at itinuturing na ill-gotten wealth ang daang bilyong pisong na-recover mula sa mga Marcos at mga crony. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.